Yung ang ganda ng umaga mo pero paipal ang amo mo. Sorry ka madam, hindi matatanggal ang kagandahan ng umaga ko sa init ng ulo mo. Hayaan kita magngit-ngit. So for today, inutosan ng nanay niyo na linisin ang kwarto ng anak niyang lalaki. So bago ko to linisin, nagbangayan muna kami. <laughs> Opo, nagbangayan muna po kami.
Ah?
Kasi ang pagkakaalam ko po mga kanani, tapos na po ni ate linisin ang kwarto na to. So bago ako mag-start maglinis, tumawag siya. So ang ginawa ko, kasi sabi niya linisin ko daw kasi hindi daw nalinis. O si, syempre bago tayo maglinis, nagtanong muna ako kay ate kung lininisan niya o hindi. Pero alam ko talaga lininis ni ate yung kasi nagmap pa talaga si ate. So ang ginawa ng nanay niyo, naglinis na lang para wala daming satsat. So dito, ang ginawa ko, in-arrange ko na lang kung ano yung dapat na pagkakalagay dito ng higaan at saka ng upuan. So napahinto ako kung ano yung gagawin ko, kung maganda ba siyang tingnan o hindi. Tin- tinitingnan ko siya kung yung upuan ilagay ko doon sa kabila at ipalit ko dito sa kabila. Kung titingnan ko kung maganda ba yung pagka-view niya o hindi. Para manahimik ang amo natin, ayan. Sabi niya kasi titingnan niya sa C C T V kung naglinis daw o hindi. Kaya ang ginawa ko, in-arrange ko na lang yung higaan at saka yung upuan kung maganda ba tingnan o hindi. So dito, ang ginawa ko, lininisan ko muna yung brown na upuan bago ko siya ilipat doon sa kabilang side. Katapos kong linisan, ayan, pinunta ko siya doon sa kabilang side kung okay ba siya, kung maganda siyang tingnan. So ang ginawa ko, hinila ko muna tong higaan para magkasya siya doon sa dulo. Tapos nang nahila ko na yung higaan, hinila ko na doon sa kabila, ayan, tapos inayos ko na yung higaan niya kung pwede na. Tapos nang nakita ko naman yung resulta niya, medyo okay naman siya pero hindi ko pa nalalagay yung mga ano niya, mga unan. Tapos tinawag ko yung may-ari ng kwarto, itong alaga kong panganay ng amo ko. Tinanong ko sa kanya kung okay yung higaan o hindi. Kung hindi, ibalik ko sa dati at ibabalik ko rin yung mga ano, unan. Pero sabi naman niya, okay naman daw, maganda. Okay na daw yan, wag na daw ibalik sa dati. Hinayaan ko na na ganyan siya, pero hindi pa yan nakikita ng amo ko. Bahala siya kung papalitan niya pa yan o hindi na. So dito, inayos ko lang yung cover ng upuan niya para hindi masyadong madumi. Nakita ko na medyo may butas na siya. So ang ginawa ko, tinupi ko na lang para hindi masyadong makita yung butas at saka inilagay ko doon sa upuan niya. Kailangan kasi may cover yung upuan niya kasi madalas siyang kumain ng chichirya na dumidikit doon sa upuan. Eh, hindi malabhan yung upuan kaya linalagyan na lang ng cover. Dito, pinapagpag ko yung mga unan na maliliit para doon sa higaan niya. Tapos itong kumot niya kasi medyo malapad, tinupoy ko siya ng konti at saka parang hinati para magkasya doon sa higaan niya kasi yung higaan niya medyo maliit. At saka doon ko na ilagay sa higaan niya para magkasya na siya at saka maganda tingnan para hindi gusot ba tingnan. Pero one minute lang yan, magulo na naman. Kala mo nagsingbuka na naman ng mga tao dito. So, inayos ko na lang yung mga unan para maganda din tingnan, para desente naman tingnan. Itong upuan na tong itim, hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay ba. Una kong linagay doon muna sa gilid sa may upuan na brown. Tapos, tinupi ko yung kumot at linagay ko dyan sa may unan ng alaga ko. So, pagkatapos kong magtupi ng kumot, hindi ko pa alam kung saan ko ilalagay yung kumot, no?
So, nairita talaga ako itong upuan na tong itim. Linagay ko muna siya sa likod ng pintuan. Pero binalik ko din siya. Linagay ko naman siya doon sa may Roblox niya. Pero hindi talaga kampante kung saan ko siya ilalagay. Ibinalik ko na lang siya doon kasi ano, mas maganda siyang tingnan kaysa kung saan-saan ko ilalagay. So, katapos kong ilipat-lipat yung mga higaan, upuan, unan, nagwalis muna ako bago ako magmap ha. So, dito, nagmap na ako pero tapos na ako magwalis dyan mga kanani. Una kong minap yung ilalim ng upuan at saka ng higaan kasi yun ang hindi naaapakan. Katapos ko ng ilalim, sinunod ko tong itong gitna. Tapos banda sa may T V, doon ko na rin inano siya. Tapos papunta na dito sa may pintuan, palabas na ng kwarto.